Yung demonyo ay babae o lalaking malaki?
Kanina ka pa.
Ah, ma'am, I'm sorry, isa lang. Kay Pangulong, sorry, nadigress ako. Kay Pangulong Duterte lang, ma'am, he stands by his accusation that the president is drug addict. Hahanapin niya raw yung P D E A report. Kasi P D E A saying wala naman sa listahan si P B B M. Um, your comment on this na, na talagang all out na si P R R D against P B B M? In terms of issue.
Alam mo, hindi ako marunong sumagot dyan kasi hindi ko naintindihan yung usapin droga. Kaya naluloka ako sa banatan na yan. Sana sila na ang mag-settle niya at magkaintindihan. Hindi ko alam.
Ma'am, merong
Kasi yun ang may tatak Marcos eh, di ba? Abay, ba't nauwi dito sa Chacha? Kaya nahihilo yung tao. At minsan tinatanong sa akin eh, ah, ma'am, iba yung binoto natin. Bakit tayo nabudol nito?
What can you say to